Hello guys! So for today's video, pupunta nga pala kami sa Daxi. At biglaang trip nga lang to guys. Sabi nga nila pag biglaan natutuloy. So andito na nga pala kami sa Daxi at ang first stop namin is Daxi Old Street. Dito mo nga rin makikita yung mga antique nila and the design of this location is very vegan. Napakaganda at tahimik ng lugar. Weekdays nga pala nung pumunta kami kaya konti lang yung tao. Dito ko nga lang ulit nakita ang trumpo at iba't ibang mga klase ng laruan. At ang second stop naman namin is Dahan River. Walking distance lang siya from um, Daxi Old Street. Napakaganda at tahimik nga pala ng lugar na ito. Makakita rin kayo dito ng coffee shop na very aesthetic yung design. Isa to sa mga perfect place kung gusto niyo lang mag-relax away from the city kasi napakaganda at tahimik talaga dito. Nakakatuwa nga dito sa Taiwan kasi ganun nila pinapreserve yung nature. At ayun na nga, ang third stop nga natin is Daking Cave. So napakalapit lang talaga ng Daking Cave dito sa Dahan River. Halos diretsuhin mo lang makakarating ka na sa Daking Cave. Paglabas mo nga pala dito sa Daking Cave, bubungad din sa'yo ang napakagandang view ng Daxi Bridge. Napakaganda naman talaga ng Daxi Bridge. Sabi nila mas maganda dito pag gabi. Kaso medyo hapon kami nagpunta dito kaya hindi namin inabutan yung mga lights sa bridge. Pero napakaganda din kasi kami lang yung tao that time. Sobrang na-enjoy namin yung place. Very affordable nga lang pala ng gala namin kasi twenty-seven lang yung pamasahe namin mula Taoyuan Station papunta sa Daxi at apat na location na yung napuntahan namin, tas twenty-seven lang rin pabalik. Sana makapunta kayo dito. Hanggang sa muli!